Hindi bababa sa limampung pulis sa Tarlac ang sinibak na sa pwesto ng pumutok ang isyu ng illegal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa Baofu Compound sa bayan ng Bamban. Sa Pampanga, na-relieve na rin sa pwesto ang direktor ng Provincial Police Office na si Colonel Levy Hope Basilio at ang hepe ng Porac Police na si Police Lieutenant Colonel Palmyra Guardaya matapos mabisto ang Mega Pogo Hub sa Sitio Pulong Maba, Barangay Santa Cruz, Porac.
Bakit natin na uh, rinili po yung uh, provincial director doon and the chief of police? Kasi may mga killings doon na hindi na imbestigan mabuti. Hindi siya kasi normal eh. Sa ibang bagay, dapat bakit may mga foreigners na may nam- namamatay na doon. And dapat, for, for their own, dapat na inimbestigahan nila. Asa ba nanggagaling to? Hindi kasi un- nagiging natural sa kanila pag may ganyan. Dapat hindi. Inaalam nila. Then sa Bamban naman, why do we need to relieve all these people? Again, ganun rin, may mga unfounded bodies.
Sa press briefing na ginanap sa Camp Crame, Quezon City nitong Lunes, June twenty-four, sinabi ni P N P Chief Police Brigadier General Rommel Francisco Marbil na kasama na rin sa iimbestigahan ng Regional Director ng Central Luzon Police na si Police Brigadier General Jose Hidalgo Junior
Tama po yung sinasabi nyo, we are investigating rin po yung uh, regional director dun sa mga yan, ang mga reports na hindi po na a-action na mabuti. We put accountability and dun sa mga regional directors, no? Especially yung mga ganyan.
Babala ni Marbil, mananagot ang mga pulis kapag napatunayang sangkot sila sa iligal na POGO.
But I don't want to say na protector po kasi wala naman po talagang uh, protector. We have our um, integrity monitoring and uh, group na nag-check po dun sa mga tao natin. I guess, ang, ang hinahabol po natin, in, inefficiency sa mga pulis natin, bakit hindi na iimbestigahan at hindi na re-report dun sa headquarters yung mga ganitong pangyayari.
Samantala, kinumpirma naman ni Police Major General Leo Francisco, Direktor ng P N P Criminal Investigation and Detection Group o C I D G, na konektado ang dalawang POGO Hub sa Bamban at Porac, pero hindi muna ito nagbigay ng detalye habang gumugulong pa ang investigasyon.
We have uh, seen some connections between Bamban and uh, Porac uh, Pogo. And uh, those documents are still being uh, studied. And aside from that, we are in the process of applying uh, um, computer d- data, seizure of computer da- warrant regarding computer data. And upon completion of these uh, processes, uh, we will give you the result of uh, the examination of these uh, computers and other uh, equipment in uh, Porac.
Ngayong nalalapit na ang midterm elections, pinangangambahan na magamit ang perang kinita sa mga iligal na POGO sa pagpapanalo ng mga kandidato. Hindi raw ito malayong mangyari ayon kay Secretary Benhur Abalos ng Department of the Interior and Local Government o D I L G.
Kasi whether we like it or not, sa totoo lang, kuminsan itong mga perang illegal na ito'y ginagamit to prop up candidates. At yun ang masaklap po rito. There could always be that possibility of illegal means, illegal POGO, we- illegal jueteng, or illegal e-sabong, no? At ang masaklap, even illegal drugs, narco-politics. All of these things could possibly uh, affect an election.
Samantala, maliban sa patayan na kinumpirma ni General Marbil, nadiskubre rin sa mga na-raid na POGO ang iba't ibang uri ng iligal na aktibidad katulad ng scamming, human trafficking, torture at sextortion. Ang sangguniang panlalawigan ng Pampanga nagsagawa na rin ng kanilang sariling investigasyon matapos madiskubre sa kanilang poder ang tinuturing na pinakamalaking POGO hub sa bansa. Nagkaisa rin ang mga alkalde at business sector sa panawagan na iban na ang mga POGO, legal man o iligal, sa nasabing probinsya. Lizan Morten, C L T V thirty-six News.